Hi guys. Hi guys, kaon ta. Kaon ta guys. Atong sudan, adobong manok. Namiss na ko ni guys. Lami yo. Utan. Utan ba saya? Tagaan kong utan sa akong silingan. Thank you, God. Imong gihatag na utan.
Narecover sa mga suspect ang isang botelya ng tocilizumab na ibinebenta ng nasa 80,000 pesos. Hindi raw alam ng suspect na bawal ang magbenta nito ng kalibaan. Kailangan lang daw talaga niya ng pera, kaya niya pinatulan ang alok ng kanyang kaibigan na ibenta ito kapalit ng 4,000 pesos na komisyon.
Gusto ko lang ma-cybernet. So, I accept it. Hindi ko po alam na ganito po yung mangyayari sa kanya at 4,000 actually. Sana makipagtulungan ka na namin, Bebe. Na para makalabas ka rin, makipagtulungan naman ako.
Open naman ako sa tao, sa mga pulis na humuli sa amin. Dahil alam ko talaga na wala akong kasalanan.
Sila po ay pwede natin kasuhan sa violation ng Republic Act 9502 o yung Universally Accessible Cheaper and Quality Medicines Act of 2008 Section 10 of Republic Act 9711, Food and Drug Administration Act of 2009.
Day dahon sa kapaya. Ay dahon sa kuan. Kalabasa.
Emil Sumangil, nakatutok, 24 oras. Bukas na sa limitadong kapasidad ang mga simbahan at ilang parke ngayong unang araw ng Alert Level 4 sa Metro Manila. May mga lugar na rin nasampulan ng mas mahigpit na granular lockdown. Nakatutok si June Veneracion.
Ngapon ta guys. Ito sud ninyo.
Ngayon lang muling nagbukas ang pintuan ng Quiapo Church para sa mga gustong magsimba matapos ang mas mahigpit na lockdown dahil sa bagong variant ng COVID-19.
Gutom ko guys kaya ako pamahaw. Gusto pa ni udto.
Pero bago makapasok, hindi lang face mask at face shield ang kailangan.
Nga
Pag wala po kayong ganyan, ayaw niyo hindi po kayo papapasukin.
nabisi kog laba karon sa mga habol.
Fully vaccinated lang ang dapat nasa misa at 10% lang ng capacity alinsunod sa utos ng pamahalaan.
Kumusta inyong mga kuan diha adlaw-adlaw?
Pwede naman kahit ang mga hindi bakunado sa labas ng simbahan.
No?
Pero hanggang 30% capacity lang ang pinapayagan.
<clears throat>
Kung hindi ka pa fully vaccinated pero naturukan na ng isang dose ng bakuna, papayagan kang makinig ng misa dito sa labas ng Quiapo Church.
Namiss na ko na yung masudan guys.
Pero kung wala ka pa talaga, kahit ni isang dose, hanggang doon ka lang papayagan. Sa labas ng bakod na yun. Humihingi ng pang-unawa ang simbahan.
Huwag sana natin isipin na dinidiscriminate natin yung tao. Kaya siyempre, kailangan natin pangalagaan, isipin din yung kaligtasan ng ating kapwa.
Pabor naman sa bagong patakaran ng mga deboto na itim na Nazareno na aming nakausap.
Much better talaga na vaccinated lahat ng tao para sure na wala nang kakalat na sakit doon sa loob ng mga simbahan.
Mas okay po yung policy kasi nga po, yun po, para organized po tayo.
Lisod karon no?
Pero may ginang na umapila na hindi siya papasukin sa Baclaran Church.
Kuan jud niya nga.
Hindi pa siya bakunado dahil buntis.
Ngayon jud magpabaksin.
Dumaan lang daw siya sa simbahan matapos magpa-check up.
Kaya
Hindi lang naman po ako, dami namin ganito.
para di mo ma tapdan sakit.
Siyempre, kailangan po namin, kahit sino po, kailangan talaga mag-pray at makapasok talaga sa simbahan.
Sao na lang to guys kay kung di pa gusto magpabakuna or way plano magpabakuna.
Eh, ang allowed lang po talaga pala yung fully vaccinated.
No?
Paano naman po kami?
Dapat hindi pa sila lumalabas kasi sensitive yung mga yan, tol eh.
Nag-ingon.
Sensitibo yung mga yan, may dinadala, may dadalang tao.
Halos wala nang mga tao-tao sa Baclaran Church. Nagbukas din ngayong araw ang Luneta Park sa Maynila, pero limitado lang ang oras mula alas 5 hanggang alas 9 ng umaga. Alas 5 pa lang ng umaga kanina, may mangilan-ngilan nang nagpunta para mag-ehersisyo.
<clears throat> Tinuod ba ni guys nga kung mag ubo kuno ka di ka daw no pwede mokaon og manok.
Dito ko makalakad-lakad, mag-jogging. Ngayon, bukas na ayos yung mga medyo may edad.
Mangutana ko niyo guys, comment below kung tinuod manggaling na.
Dito nagja-jogging. Sa Fort Santiago, may express lane para sa mga fully vaccinated. Habang ang mga hindi pa, kailangan munang magpasa ng health declaration gamit ang QR code.
Wa pa tag kanon guys. Kalami atong kaon.
Boring po sa bahay, kaya kahit may
Ngayong araw nga ang simula ng bagong patakaran ng granular lockdown sa Metro Manila. Kabilang sa nasampulan ng isang bahagi ng Barangay 169 sa Caloocan, kung saan anim ang nagpositibo sa COVID.
Talagang totally po na hindi sila pwedeng lumabas. At pag may pumasok po, halimbawa po, at hindi na po sila pwedeng lumabas.
Pero paglilinaw ng Department of Interior and Local Government, mga lockdown sa mga komunidad at mga bahay-bahay, hindi raw sakop ang mga business establishment.
Yung mga negosyo, nagkakaroon ng COVID, di ba yung mga tao? Okay? Hindi sila pasok dito sa lockdown na isasara din natin yung mga negosyo for 14 days. So yung mga lugar na yon will only be subjected to temporary shutdown. Pwede na yan isang araw, temporary shutdown, tapos disinfection, tapos balik trabaho ulit.
Jun Veneracion, Nakatutok, 24 Oras.
Luoy kay guys, no, ang
Balik sa mahigit 20,000 ang naitalang mga bagong kaso ng COVID-19 ngayong araw.
mga empleyado nga yano ra taon ang gagmay og sweldo. <clears throat>
21,261 yan, kaya umabot na sa 2,304,192 ang lahat ng tinamaan ng sakit sa bansa.
Stop mi magtrabaho. <clears throat> Excuse.
177,946 o 7.7% ng kabuang kaso ang aktibo o pinapagaling pa.
Manawang saging guys, unsa kadagko. Oh my God, dako kayo.
86.1% sa mga ito ay mild, 9.2% ang asymptomatic, 2.65% ang moderate, habang 1.4% ang severe at 0.6 ang critical.
Miss na kog kaon ng adobo nga manok mo na
Bumaba naman sa 13,644 ang mga bagong gumaling.
nagluto kog adobo. Ang gibutang, bangga. Ah, yeah. Ano siya guys?
2,090,228 na po ang total recoveries o katumbas ng 90.7% ng kabuang bilang ng mga kaso.
Ano?
Nananatili pa rin mataas ang 277 na mga bagong nasawi sa bansa. 36,018 na po ang total deaths o 1.56% ng lahat ng tinamaan ng sakit.
Ngapon ta guys, ngapon ta niyo diha.
Ayon po sa DOH, dalawang laboratorio ang hindi nakapagsumite ng datos.
Ano sila ninyo?
Pwede nang mag-issue ng disconnection notice sa mga water concessionaire, kabilang ang Maynilad at Manila Water sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 1 hanggang 4.
Shout out sa tanan nag-subscribe sa akong channel. Thank you kayo.
Pero hindi naman daw apektado ang putulan ng tubig.
Thank you kayo sa
Yan ang tinutukan ni Bernadette Reyes.
nag-subscribe. Thank you kayo sa nag-views.
Dahil nawalan ng trabaho, naglalako na lang ng damit sa Valentine.
Thank you nag-view sa akong adlaw nga video.
Pero dahil kulang ang kinikita, problema na siya sa pambayad sa water bill na ilang buwan ang overdue.
So, balik ta no, ibang adlaw ta na mag-view. Atong
Sabi ko sa mga anak ko, mag-save na kayo.
promise ako sa inyo nga moadto tag laing-laing lugar na pod para dili ta magsige diri sa balay kaon ana guys.
Kahit nga 20-20 araw-araw para pagdating ng bill, hindi tayo maputulan. Ako rin po yung nagsisave din po ako ng ano, kahit papaano.
Wala tag lugar pa ganyan.
Anunsyo ng MWSS Regulatory Office, ang mga customer ng Manila Water at Maynilad na hindi makakabayad sa water bill, liban na kung nasa ilalim ng Alert Level 5.
Karon og maayo na ang partner guys. Among plano kung maayo siya, maligo mig dagat.
Back to normal if you are an area that's under alert level 1 to 4 and not under granular lockdown.
Maligo mig dagat guys, magpaway mi didto. Pahangin, relax.
So you can be disconnected. That is why we encourage you to settle your bill.
Observe sa on sa dagat.
Ayon
Sa MWSS Regulatory Office, maaaring magpadala ng disconnection notice ang mga water concessionaires anumang araw.
Miss na ko kaon ng manok.
Pero nakadepende sa alert status sa isang lugar kung aktual na mapuputol ng supply ng tubig.
Nga daghan akong kaon.
Ayon sa MWSS Regulatory Office, mahalagang makakolekta ang mga water concessionaire para maipagpatuloy ang kanilang serbisyo.
Ah!
Kaya sa lugar na nasa ilalim ng Alert Level 4 si Gentos, nangangamba siya kaukulan ngayong wala pa siyang pambayad sa nagpatong-patong water bill.
Cellphone! Video! Video!
Titinda ako ng banana cue para lang makabayad.
Video ba kay nag-video ko?
Pero talagang yung pinaka ano, nahihirapan po talaga akong magbayad. Para sa mga hindi agad makapagbayad o hindi kaya magbayad ng buo, maaari naman daw makipag-ugnayan sa water concessionaire.
Mutay na siya guys, kinsa ko istorya. Kamo ako ka istorya. Mga beloved followers nako. Mga subscribers nako.
Sa isang pahayag, sinabi ng Maynilad na magsisimula ng pagpapadala nila ng notice of disconnection sa mga delinquent accounts simula ngayong araw. Pero hindi pa agad nila ipapatupad ang service disconnection hanggang October 2021.
Na pila ka semana wa ko naka upload og video tungod sa panahon karon guys.
Nagbibigay rin daw ng mas magaan na payment terms ang Maynilad sa mga hindi makakabayad ng buo.
Sa una guys, di ko mutuwa na nga na.
Sinusubukan ng GMA News na makuha ang panig ng Manila Water.
No?
Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras.
Pumanaw sa edad na 61 ang singer na si Renato de la Rosa o mas kilala bilang si Alon na nakilala dahil sa kantang Pusong Bato. Nakatutok si Liza Chow.
Yummers, kay manok. Kasi pangalan na niyahan.
Isa sa mga awiting tumatak sa puso ng mga Pilipino at kumatok sa mga mahilig sa videoke, ang awiting Pusong Bato.
Try ninyo sudan ang mga sudan nga di ninyo mata na dugay niyo wa na sudan. Pagkaon ninyo guys, lami kayo.
Pero di na muling maririnig ang tinig sa likod ng awiting ito na si Alon o Renato de la Rosa sa tunay na buhay. Pumanaw na si Alon sa edad na 61 at kinumpirma ito ng kanyang asawang si Raquel at anak na si Justin.
Kung ba na yang panihapon lugaw. Di pa siya ganahan mukaon og mga ngani.
Ipinasok ng kanyang pamilya si Alon sa ospital at nang mataas na ang kanyang oxygen level at dahil negative naman daw siya sa antigen test, pinauwi rin sila sa kalaunan.
Matamis lang ubo guys.
Pero sa pag-uwi, nangitim ang mga kuko at muling bumaba ang oxygen level ni Alon.
Matapos po ng mga ilang oras lang, hanggang sa bahay na po siya, nangingitim na naman yung dito niya. Sabi ko, takbo natin sa private. Hanap tayo.
Mahigit 40 ospital daw ang kanilang pinuntahan, pero wala ni isang tumanggap kay Alon.
Guys, thank you for watching. Please like, please subscribe. Share naman yung ano namin, YouTube channel.
Mag-uumaga nang tanggapin sa isang ospital sa Quezon
Please Subscribe renmy vlog. Thank you for watching. Bye! Please keep safe tayo. God bless.